Ayon kay Aljur Abrenica, hanggang ngayon ay hindi pa rin niya tinutuldukan ang relasyon nila ng estranged wife na si Kylie Padilla. Bagamat hindi niya diretsahang sinagot kung hanggang ngayon ay mahal pa rin niya ang asawa, naging bukas siya sa pagsasabing hindi nawala ang aktres sa puso niya. Pahayag ni Aljur, hindi naman siya mawawala sa puso ko. Isang dekada kaming magkasama, part of myself is siya na, eh. Hindi ko alam kung paano ko mapuput into words, pero hindi siya mawawala dun. Hindi ko masasagot yung tanong kung mahal, but here's what I can say. Ako, kay Kylie, I'm proud of her as a mom. Tumatayo siya doon for a week na wala yung tatay, tapos inaalagaan niyang mabuti yung mga bata. Ang babait ng mga bata. Masaya ako even though we're separated, fix na kasi sa amin yun. We're still growing together. Na-appreciate ko siya, na-appreciate ko yun. Kasi we appreciate what happened. Ipinahayag ito ni Aljur sa panayam sa kanya ng veteran entertainment columnist na si Aster Amoyo noong November eighteen. Sundot na tanong ni Aster, "But you're not closing your doors to the possibility of reconciliation." Sagot ni Aljur, may nagsarado ba sa mga nangyari before? Yung iba nga sinasabi wala na talaga pero meron pa, di ba? Wala namang nakakaalam kung anong mangyayari. Hindi ko nga alam na maghihiwalay kami. Hindi ko nga alam na magkakaanak kami. Sinabi pa ni Aljur na sa kabila ng kanilang mga pinagdaanan nila ay nanatili silang iisa ni Kylie sa pagpapalaki sa kanilang mga anak. Saad niya, "We're good Kylie sa co-parenting, doon kami nagfo-focus ngayon. Ang iniisip na namin yung mga bata. Almost every day magkausap kami. Kahit hiwalay kami, we're still learning from each other how to be good parents the best possible way we can." Humingi rin ng pasasalamat at pang-unawa si Aljur sa lahat ng tagahanga nila ni Kylie. Saad niya, na-appreciate ko ang lahat, thank you. Even though yung iba nagagalit and may sinasabi sa aking masama, appreciate that kasi naramdaman ko yung sakit nila. Nasaktan din naman ako, nasaktan kaming dalawa. Samantala, ipinagtanggol naman ni Aljur ang naugnay sa kanya ngayong si A J Raval, na siyang sinisisi ng iba na dahilan umano ng pagkasira ng relasyon ng mag-asawa. Siya na lang daw ang sisihin sa pangangaliwa at huwag nang idamay pa si A J. Saad niya, hindi na mai-improve yung sitwasyon, eh.
Ako na lang, ako yung nag-cheat, ako na lang, walang kasalanan si A J dun. Sasabihin ko na wala siyang kasalanan. Anything na sasabihin ko pa ngayon, it will not make it better. Hanggang doon na lang, wala siyang kasalanan at ako ang may kasalanan. Hindi na siya mai-improve, hanggang doon na lang. Dagdag pa niya, tantanan niyo na si A J, nahihiya ako sa kanila, nahihiya ako sa nangyari. Pero noong unang pumutok ang balitang hiwalayan nina Aljur at Kylie ay sinabi ng aktor na si Kylie ang unang nangaliwa sa kanilang dalawa. Sa huling bahagi ng latest interview kay Aljur, nag-iwan siya ng mensahe kay Kylie. Anya, thank you for everything and I'm happy and I appreciate you. Na-appreciate ko na even though hindi na tayo magkasama, we're still growing together sa co-parenting. I'm happy for you and individually nag-grow tayo.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!